Be honest about your feelings and face your situation. Aminin mo na nasaktan ka, aminin mo ito nararamdaman mo, aminin mo yan at harapin yan, hindi yan tinatakbuhan. Pangalawa, cry out to God in prayer and surrender your burdens. Iiyak mo kay Lord yan, kapatid. Manalangin, isuko sa Kanya ang lahat ng kabigatang iyan. Seek God, His presence. At pangatlo, seek counseling. May mga pastor tayo, may mga leader tayo sa church, may mga kapatid tayo kay Lord na mapagkakatiwalaan. Magpa-counsel ka, papakinggan ka, at hindi ka huhusgahan yan. Lalo ng mga leader ng church, I pray, sa pakikinig nila sa'yo, huwag ka nilang husgahan. Dahil lahat tayo nagkakamali. Kaya marami ho natakot nang mag-share dahil na-share nila, mapanghusga. Puro payo, payo, payo. Maraming tao po kailangan lang ng makikinig sa kanila. And merong mga scientifico, mga doktor talaga na nag-aral ng counseling. Even mga medical psychologists, psychiatrists, ginagamit din niya ng Panginoon para po tayo matulungan in dealing our depression. Pang-apat, surround yourself with godly fellowship. Mga tao po na makadiyos din. Kasi po baka pag hindi makadiyos, dalhin tayo sa masama, dalhin tayo sa bisyo, dalhin tayo sa mali. Kaya piliin po ang mga nakakasama. Panglima, fill your mind with God's word and promises. Punuin natin po ang ating isip ng mga pangako ng Diyos. Basahin ang Biblia araw-araw. Tulungan mo sarili mo na mabusog ng salita ng Diyos. At pang-anim, trust God's purpose in the pain. Itong mga kirot na ito, itiwala mo, magtiwala ka kay Lord na may ginagawa siyang maganda. And again and again, this is not demotion, but a promotion.